Yan mga guys, uh, magluluto tayo ng uh, pakbet. Ito yung aking pagsahog nga pala ko ito. Yan. Luto tayo ng pakbet. Ito yung buhay ngayon ni Papa Lon sa galing tayo sa trabaho kasi kailangan natin magluto. Yan mga guys, oh. Yan yung use oil kalan. At magluluto tayo ngayon. Yan. Ito yung sangkap sa aking pakbet kasi wala naman akong ibang kwan. Kasi kailangan may bagoong. Ayan. Tapos sibuyas, bawang, magic sarap, saka mga gulay. Gamit sa pakbet. Pasensya na kayo kung medyo uh, ganito yung aking kwan dito, aking uh, uh, tinitirhan kasi maliit lang man to. Ayan. <clears throat> Ayan siya, kulay blue na. Ayan, oh. Uh, palakas na yung kwan yan. Ito nga pala yung aking mga gamit guys na nasira yung stabilizer ko na gimbal. Yan. Ito siya. Ay nasira na to. Saglit lang sa akin. Wala na. Uh, kusang yumuko na lang to. Hindi na na nagamit. Kaya napaka sayang uh, ganito. Ayan kasi uh, unti-unti na siya umiinit. Nag uh, umakyat na yung apoy niya. Ayan. Ito yung aking uh, tirahan dito mga guys. Ayan. Mamaya igigisa natin yung aking pakbet para masarap sa pagkain. Ayan, ito. Halo-halo yung pakbet ko. May tawag dito, may uh, talong, sitaw, uh, may konting okra, tapos may eh, kalabasa. Yan, ganito yung buhay ni Papa Lon pag galing sa trabaho. Yan. Yan mga guys, uh, maglalagay na tayo ng mantika dito. Igigisa muna natin yung ating pakbet. Yan, may mantika pa kasi ito. Meron din ako naka-ready. Kaya lang, uh, sakto na rin tong mantika to. Medyo marami pa. Kaya lagyan na natin yung ating uh, kawali para igisa natin yung pakbet. At saka ayan yung dalawa kong extra na mga adopted ko mga guys. Oh. Miming! Ayan yung aking mga alaga na inadapt ko. Napulot ko sila sa kalsada. Ay kinuha ko kasi kawawa. Dalawa pet lover kasi ako. Uh, sa mga pusa, aso. Yan ang mga hilig ko mag, uh, mag-alaga sa mga ganyan. Ayan. Inadapt ko sila para mabuhay. Ayan.
Ngayon, igisa natin yung bawang. Yan. Sabay na natin guys ang sibuyas para isang kan na lang. Tapos, uh, kasi ako magluto guys, uh, lalagyan ko lang konting tubig yan. Tubig konti lang yan. Yan. Malaking bagay talaga guys pagka uh, meron kang use oil kalan. Improvise lang yan. Nagawa ko lang yan mga guys, yung use oil kalan ko. Napakatipid yan. Kulay blue ang ang kanyan. Ah, di ba? Napakaganda. Bango na. Ngayon, uh, igisa natin yung ating pakbet. Igisa na natin to. O, di ba? Ayan na. O, di ba? Ayan na yung aking pakbet. Tapos, mamaya, halu-haluin ko muna to guys para uh, uminit siya. Ayan, may mga ampalaya, ampalaya pala oh. Ayan. Tapos, hayaan ko lang siya kusang uh, magsabaw siya, yung kumatas na yung mga kusang gulay. Tapos, uh, pagka, uh, dinadagdagan ko lang konti para may konting sabaw. Ayan. Tapos, uh, takpan ko. Ito yung kwan ni Papa Lon ngayon. Kasi galing na tayo sa trabaho. Pagdating ay magluluto pa. Hirap pag uh, mag-isa lang sa mamumuhay galing sa trabaho. Walang tagaluto. Ayan. Okay guys, abang-abangan nyo na mamaya. Maya atin naman gagawin yan. Ayan na mga guys, oh. Uh, malapit na maluto to. Ayan, ilagay na natin yung uh, bagoong. Ito. Ayan, oh. Tapos, i-mix natin para maganda.
May konting sabaw. Medyo malapit na rin maluto ito mga guys. Medyo matutuyuan yan pagka kan. Ayan. Ayan. Ito muna yung aking trabaho, magluto muna sa para sa sarili ko kasi uh, wala tayong tagaluto. Wala yung aking mag-iina rito sa probinsya. Kaya pag galing sa trabaho, ako pa magluluto, ako maglalaba. Ayan. Yan yung aking na-adapt po. Ayan. Mga guys, uh, tatakpan na natin yan kasi uh, paluto na rin siya. Para konti na rin yung tubig. Ito naman ay papaya para sa tinulang manok. Ayan. Kaya lang hindi pa natin maluto yan dahil sa pakbet muna tayo. Yan, tatakpan na natin to para maganda. Ayan. Ayan yung aking makulit na dalawa. Ayan. Si White. Tapos yung isa, kulay blue yung mga mata mga guys, yung dalawa. Kaya um, swerte din sa akin kasi uh, ako ang napuntahan nila. Okay guys, uh, putulin ko na to at uh, maraming salamat sa inyo sa mga uh, sumusuporta sa akin. Yan. Ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!